Hello hey guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest from Master Channel, a Faith Healer Rose Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, Archangel Michael messages for the sign of for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating makakagilap? So guys, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa inyo ng ating Angel Spirit for the sign of Leo. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information paano kayo sabihin sa inyo ng ating mga baraha. For Archangel Michael messages, romance angels are helping you, no? Pagdating sa relasyon, ginagabayan ka daw ng ating angel spirit, no? Leo signs. And of course, there's something your children are watched over by angels. Hindi lang pati, hindi lang relasyon, pati ang iyong mga anak ay ginagabayan din daw. Let's see what is additional messages. Represent within your imagination, you see the answer. No, gamitin mo roto ng intuition, makikita mo lahat ng kasagutan sa lahat ng katanungan mo. No? Additional messages. Represent with the desire to be happy now. So, kailangan mo magdesisyon na magiging masaya ka na ngayon. Diba? And of course, explore your options. At the same time, kailangan mong titignan yung both side of situations or yung mga bagay na makakatulong pa for you sa mga gagawin mong um, choices, no? So guys, let's see what is additional messages within the Angel Spirit. Paano natin ihimay-himayin at paano natin i-elaborate sa iyo. At maaaring ano bang konektado ng iyong mga anak at ang iyong relasyon dito. Let's see. Angel Spirit with the Angel Spirit with an Angel Spirit. So there's a something the seven of sword. With a sneakiness, there's a cheating lying on you. Na meron talaga nagsisinungaling behind your back. No, meron talaga tumatraidor dito. Niloloko ka. No, there's a four of sword na makinig ka sa situations mo. Na maaaring nag-over-fatigue ka nagda- dahil sa mga, or you're feeling drained. No, you're feeling exhausted.
Dahil sa lahat na nangyayari, parang feeling mo ubos na ubos ka na. Oh, there's a two of swords, there's a decision that you need to make. May desisyon ka na kailangan mong gawin. No, there's a Knight of Swords, there's a success driven. No, may mga bagay na bibilis ng takbo ng sitwasyon. And there's a the High Priestess, malalaman mo na na ano bang misteryo o sikretong napapaloob dito. And there's a Strength card. Kailangan mo maging malakas at matapang sa desisyon na gagawin mo. What is the Seven of Swords? Represent what? There's a Devil card. No? Kaya pala nagkaroon ng cheating, lying that because of this devil energy. Na mayroon palang gumagawa ng hindi maganda sa'yo at may sumasalbahe pala sa'yo dito. No? So let's see what is additional messages. And of course, there's a high for lesson learned na matuto ka na, no, sa lahat ng bagay na nangyari sa'yo. And of course, sinasabi sa'yo dito na mag, matuto kang ipahinga yung isip mo. Pag pagod ka na, ipahinga mo yan. Matuto ka na sa mga nangyari sa'yo. Huwag kang susuko. There's a tower moment for major changes. Na malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo dito. Kaya pala konektado yung love life at career dito dahil naaapektuhan talaga sila. No, even yung mga anak mo. No, because there's a star card, healing recovery, makaka-recover ka na from this situation, from this burden. No, there's a recovery and healing. And there's a High Priestess represent with the Four Pentacles, kaya kailangan mo proteksyonan at pangalagaan mo ano man yung mga bagay na meron ka. Diba? What is the Strength card? Represent with the Two of Pentacles. So, keep yourself balanced. So, kailangan mo maging balance eh. No? Sa lahat ng gagawin mo, sa lahat ng, um, sa lahat ng iisipin mo, timbangin mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo. Kailangan lakas loob mo itong haharapin. What is the Seven of Swords? And of course, the Devil card. So, there's a Page of Pentacles. No, invest wisely. No, maging matuto, matuto ka na, no? Sa lahat ng um, plano na gagawin mo. Kailangan alam mo sa sarili mo kung paano to mapagtatagumpayan, no? Ma-manifest. What is the Four of Swords, the Hierophant? Represent with the World card. So, there's a something trouble, success, accomplishment. Na babaguhin ito yung mundo mo. Kailangan mo lang ditong matuto sa naging leksyon. No? Because there's a ten of happiness. No, kailangan mo mag-decision dito kasi magiging masaya ka dito sa decision na to. And there's a Ten of Wands, no? Matatapos na lahat ng burdens, lahat ng mga bigat kasi unti-unti nang hihilom. Oo. There is something that moon card with the truth reveal. Ilalantad lahat ng katotohanan, no? Ang sikretong nakatago, unti-unting lalabas.
Kailangan proteksyonan mo ang iyong sarili. And there's the Fool card. No? Talaga sinusubok ang iyong pananampalataya at tiwala kung hanggang saan ka tatatag. Gusto ko malaman what is the Seven of Swords because the Devil card. And the Page of Pentacles. There's a Knight of Wands. No, there's a slowly and but surely. No, kailangan mong kilalanin and of course, um, siguraduhin mga tao pinapapasok mo sa buhay mo. No, huwag ka nagtitiwala ng lubos, huwag ka masyadong uh, maging aggressive, no? Matuto kang kumalma. There's an Emperor, maging mature ka sa mga gagawin mo. Meron ako nakita dito na talagang sinusubok talaga, no, ang iyong pamilya. Maging mature ka. And there's a Four of Wands by celebration, no? Some of you magkakaroon ng homecoming family gathering dito. And there's a Six of Wands for victory is yours. Magtatagumpay ka. No, ano man yung mga bagay, pasakit, pasanin, maaari mapagtagumpayan mo. Alam mo guys, no, nagkaroon ng sneakiness or cheating lying on you dito. Parang there's something abusive, no? May abusado talaga dito. Kailangan mong, uh, kumbaga, dumistansya sa tao na to dahil may taong darating na para sa'yo, no? Makakasama mo for good. Mas matured as, um, kumbaga, itong tao na to is sa family-oriented. And there's a Six of Pentacles na magiging balanse na ang buhay at sitwasyon mo. So, ibig sabihin nito, no, i- uh, meron ditong pinaka bagay na kailangan mong pagdesisyonan na lumayo sa tao na to kasi it's very negative and ano siya, no, parang makasarili, ganyan. Narcissistic siya, guys, no? Wala siyang iniintindi sa buhay kundi ang sarili niya. Oh my goodness. No, kaya naapektuhan yung mga anak mo dito kasi parang ang nangyayari napapabayaan, no? Ano siya eh, kumbaga sarili niya lang ang iniisip niya, wala siyang pakialam, gano'n. Itong eksena niya, oh, mayroon pa siyang bisyo, luho, gano'n. No, kailangan dun, kailangan mo dumistansya dito. Hindi ka mag-grow. No? Kaya pala, there's something that Ten of Wands na bibilis ang takbo dito, magkakaroon ka ng healing dito, kailangan mo pakawalan tong nagbibigay burden sa'yo at magtatagumpay ka. 'Di ba? At um, kumbaga magkakaroon ka ng taong makakasama mo for good, kailangan mo magdesisyon na masisira man ang iyong eksena ngayon, pero sinasabi, mabubuo yan, no? At magiging mas masaya ka, no? Sa buhay na tatahakin mo na. Kasi itong tao na makakasama mo sa susunod na eksena, it's very mature. No, matuto ka na sa lessons na to. No, kailangan mo na ipahinga yung utak mo, ang isip mo sa lahat na nangyayari. So let's see. What is additional messages for pagdating naman tayo sa finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay, pagdating sa finances and career, Pagdating sa finances and career, represent with the Knight of Swords. See, nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, dahil sa nangyayari na apektuhan din ang iyong trabaho, ang iyong negosyo, ang iyong um, buhay. No, some of you baka, ano pa dito ha? Kumbaga, na, maring O F W, no? Maring nasa ibang bansa ka. There's a Five of Wands. Oh my God, ang pinakamalupit na part dito ay maaaring pinapagawan ka pa ng person mo. No? Kasi alam niya, ah, maaaring naghiwalay na kayo. No? Hindi siya makamove on. Talagang hinihila ka niya pababa. There's a Page of Wands. So, there's a messages, phone call ka matatanggap dito. And there's a Six of Sabi ko na nga ba, there's a Six of Cups. No, may related about dito with an ex. Ex, ex-husband or ex-wife na hindi makamove on dito. And there's a Three of Pentacles, no? There's a collaborations, no? Kailangan mo makipagkausap ng maayos. No, meron talaga ditong uh, kakompetensya or kalaban or meron talaga nagbibigay complications sa'yo pagdating sa trabaho mo or negosyo mo. Pagdating sa love life, there's a Two of Cups, there's a partnership. Some of you, baka may karelasyon ka na ngayon. Mayroon ka ng kinakasama, meron ka ng uh, uh, bagong asawa. And there's a Eight of Pentacles, mag-focus ka lang sa trabaho mo, sa ginagawa mo, even sa relationship. There's a Queen of Swords, no? Linisin mo na yung nagbibigay komplikasyon with the Five of Wands, no? And of course, there's a King of Cups. Itong person mo na to, bago, is very devoted and supportive sa'yo. And of course, there's a Five of Pentacles, no? Kumbaga, itong tao na to na nangyari sa nakaraan ay maaaring nagdulot din sa'yo ng mga nabaon ka sa utang, ng mga problema ka dyan. And there's a Knight of Wands, no? Napakalapit mo na para magtagumpay dyan, makakaraos, makakabangon ka na rin dito. Kaya pala naapektuhan yung mga anak mo, naiwan siguro sa kanya. And of course, kumbaga, inuutusan niya yung as- anak mo na kung ano-anong hinihingi sa'yo. No, kailangan ng ganito, kailangan ng ganon, ganyan. And of course, pagdating naman dito sa um, kalusugan mo, there's a Knight of Cups, no? Maraming offer na paparating, mag-ingat ka lang. There's a Justice card, may hustisya. Huwag ka mag-alala, magiging balance din ang iyong kalusugan. And there's a Six of Swords, makakawala ka na rin dyan sa stress, sa worries mo. Let's see. And of course, there's something, the Page of Swords being curiosity. Basta mas maging mas matalino ka na ngayon. Huwag ka na basta-basta magpapa-apekto and there's a Wheel of Fortune with turning back. No, gaganda ng kalusugan mo, gaganda na rin ang buhay mo dito. No, kasi naputol mo na itong toxic sa buhay mo. And there's a Nine of Pentacles with a blossoming. Lalago at lalakas ang iyong finances. No, gaganda na rin ang iyong kalusugan. Gaganda na rin ang iyong buhay, pati ang relasyon. No? So let's see what is additional messages with the magical fairy messages. Advices, and of course, sa pick a card yes or no. No? And of course, kung bago ka sa channel ko, yung pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within one, two, or three. Comment down below kung ano number na pili mo para malaman mo kung um, yung uh, magiging sagot sa tanong mo sa dulo ng reading na to. So let's see and watch this. Okay, let's see what is the magical fire messages represent what? With the magical fire messages. There is a patient place, so kailangan mong habaan ng pasensya mo. Matuto kang kumalma. No, at the same time, there's something goodbye to the old, hello to the new. Sabi ko na nga ba, kailangan mo na pakawalan na nakaraan eh. No, dahil may bago na. There's an express your individuality. Pakita mo, no, anong kahalagahan mo, anong uh, katangian, kakayanan ng sarili mo na, kumbaga, para ma, para ma, ano siya, no, para magkaroon ng realization yung mga tao sa paligid mo, diba? Because you're awesome. So go, let's see what is the Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card, represent guys with a um, Ace of Earth, no? You are dealing with the Ace of Earth, Taurus, Virgo, Capricorn. At the same time, you receive and open. Na matatanggap mo na raw ang lahat ng bagay na dapat mong matanggap. And there's a celebration, wow, there's a celebration and gift. Na maraming regalo sa iyo ang ating Poong Maykapal, matatanggap mo na at magkakaroon ka ng kasaganahan talaga dito. And there's a truth. Lahat ng katotohanan ibabahagi na. No? Pati yung emosyon ipapakita na. Talagang may ngiti sa iyong labi. What is the synchronicities? Represent what? There is a change. Na unti-unti na magbabago ang situations mo, yung buhay mo, and there's a child, pati ang mga anak mo. No, mababago na ang eh, eksena. And there's an artist, no? Mas gaganda na. And of course, some of you guys, mayroon ditong magaling magdrama, no? And there's something a sister. No? Some of you, baka yung sister nito mas magaling magdrama, umaarte, or maaaring umi-eksena rin to. Na itong sister niya, or either sister mo. What is the romance angel for Mystic Love Oracle deck? Represent with a player. Meron talagang player, guys, no? Talagang nilalaro kayo nito. Magaling magpaikot. There's a finances and future, no? Kaya may kinalaman ng love life at career mo talaga dito. What is an angel's number represent what? What is an angel's number represent what? zero four forty with a slow down. Pay close attention to the people uh, in your life now. Your surrounding and uh, your physical health. Don't freak out. It's just a warning to be careful and a way to avoid any further issues. To communicate clearly and keep healthy boundaries. So see, protectionan mo at pangalagaan mo yung sarili mo. No? At and of course, yung mga mahal mo sa buhay. And of course, sinasabi dito, paalala na mag-ingat ka sa mga taong pinapapasok sa buhay mo at yung mga taong nasa paligid mo, kailangan mong linisin na alisin yung magsisilbing balakid sa pag-unlad mo. What is the Money Move Oracle deck? There is something gift. No double clarification with a gift. May regalo talaga sa iyo ang ating Poong Maykapal. Use opportunities that arise. So, ibig sabihin dito, maraming opportunity na darating sa iyo at ito ang regalo ng ating Panginoon na maaaring, uh, maaaring ito yung maging hudyat ng iyong pagbabago sa buhay mo para magtagumpay ka na. There's a clarifying for a love situation.
And there's something, guys, with um tender attention, with care and concern, approach gentle, nurturing with soft, kind gestures, no? Kumbaga sinasabi dito, kailangan pag-ingatan mo, no? Ano ba talagang concern mo? And of course, ang sinasabi dito, kailangan matuto ka maging mahinahon sa pakikipag-ugnayan, pakikipag-usap. No, kailangan mo nang matapos ng may, may kapayapaan, no, ang inyong nasirang relasyon. So let's see what is shadow work represent what? What is a shadow work represent what? So there's a hidden desires, longing, passion fulfilled. Your deepest desires hold the seeds of your potential. So see, ang pinaka um, mata, nana, ninanais mong makamtan mo o makuha mo ay yung isang bagay na pinagtrabahuhan mo at uh, may potential ka pa, para magtagumpay dito. 'Di ba? Kaya mong mag, kumbaga maging maunlad na tao. No? Dahil may katangian at kakayanan ka at may diskarte kang taglay. What lies beneath with the hidden future? What lies beneath with the hidden future represent what? Check yourself. No? Okay, basta tignan mo pa rin ang sarili mo kung okay ka pa ba, no? Kung lalaban pa ba, diba? Lagi mong titignan ang iyong sarili. Let's see what is a clarifying for your life situation. What is a clarifying for your life situation? Represent, guys, with a labyrinth of choices. Chart your courses through the per, um perplexing um, labyrinth of choice, embracing each turn as a part of your complex of journey, 'di ba? Maraming pasikot-sikot sa buhay pero dapat handa ka, no, na alamin, no, anong punot dulo, ano ano ang kalalabasan nito. No? Kailangan mo tanggapin yung bawat pagsubok, bawat eksena na dumarating sa iyo, handa ka at dapat lumalaban ka, 'di ba? Palaban dapat. There's a part of the life represent what? What is a part of the life? Represent, guys, with a soul purpose. I trust the unique purpose my soul is here to fulfill. Every experience, every challenges has been part of my journey. To uncover this purpose, I embrace my path with confidence, knowing that each step brings me closer to the fulfilling the divine calling that reside in my heart. So see, ano man yung mga bagay na talagang mismo nanggagaling sa puso mo, sa sa kaluluwa mo na maaaring uh, maaaring mapagtagumpayan mo tong mga pagsubok na to. Dapat handa kang isurrender sa ating Poong Maykapal. No? At kailangan may lakas ng loob kang harapin lahat ng to. So guys, let's see what is a pick a card yes or no. So let's watch this. Okay, let's see what is a pick a card yes or no. Let's start with the number one.
Number one, represent with a yes. Make a splash deep dive flowing easily into your life. No, bibilis na at mas magiging magaang na ang daloy nito kung sasabay ka sa agos ng eksena, no? Number three, there is something no, this deception in the dark, truth hidden. No, naka, kumbaga may kumbaga may nakatagong katotohanan dito na kailangan mong makawala diyan sa sa madilim na parte ng buhay mo. No, huwag kang susuko, huwag um, wag mo nga hayaan lamunin ka ng negatibong mundo. No, nakasinungalingan. What is additional messages? There's a no, no, wag mong hahayaan. Number three, there's a yes. Embrace new opportunities as fresh day begins. So see, tanggapin mo ang mga bagong oportunidad at may bagong simula na nakalatag para sa iyo. No? Tanggapin mo to ng buong buo. So guys, this is um, Archangel Michael messages for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome. Uh, maraming maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat guys and see you the next video. Bye-bye and babush!